Ang kwento ng bulag, ketongin, at kalbo ay isang makabuluhang Hadith Qudsi na nagtuturo ng malalim na aral sa pasasalamat, pagsubok at katapatan. Ang aral ng bulag, ketongin at kalbo, isang kwento ng pasasalamat at pagsubok mula sa Hadith. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga mahal kong kapatid sa Islam at mga minamahal naming taga-subaybay na hindi Muslim, welcome sa ating Legendary Be Inspired, kung saan ibinabahagi natin ang mga kwento at aral na nagbibigay liwanag sa ating landas. Ngayong araw, pakinggan natin ang isang napakagandang kwento mula sa Hadith, isang kwento ng bulag, ketongin at kalbo, isang kwento ng biyaya, pagsubok, at kung paano tayo susubukin ng Allah sa paraan na hindi natin inaasahan. Ang kwento at mga aral. Ito ay isang Hadith Qudsi na isinalaysay ni Abu Huraira, radiyallahu anhu, at matatagpuan sa Sahih al-Bukhari at Sahih Muslim. Prophet Muhammad, may Allah be pleased with him, ay nagsabi, may tatlong lalaki mula sa Banu Israel, isang ketongin, isang kalbo at isang bulag. Nais ng Allah na sila'y subukin, kaya't nagpadala siya ng isang anghel. Ang ketongin. Ang anghel ay unang lumapit sa ketongin at tinanong siya, anong pinakamimithi mong bagay? Sumagot ang ketongin, gusto kong gumaling sa aking balat para hindi na ako kamuhian ng tao. Pinagaling siya ng anghel at binigyan siya ng magandang balat. Tinanong muli, anong yaman ang nais mo? Sinabi niya, kamelyo. Binigyan siya ng inang kamelyo na may supling at sinabi ng anghel, pagpalain ka ni Allah sa iyong yaman. Ang kalbo, sumunod ang anghel sa kalbo at tinanong siya ng kaparehong tanong. Hiniling ng kalbo ang buhok at binigyan siya ng magandang buhok. Hiniling niya ang baka at binigyan siya ng inang baka na may supling. Ang bulag. Sa huli, lumapit ang anghel sa bulag na humiling ng paningin. Binigyan siya ng Allah ng paningin at isang inang tupa. Paglipas ng panahon, ang bawat isa sa kanila ay naging mayaman sa kani-kanilang hayop. Ang pagsubok. Pagkatapos ng ilang panahon, bumalik ang anghel sa anyo ng isang mahirap na tao at humingi ng tulong sa bawat isa. Ang ketongin at kalbo ay tumanggi at itinanggi pa ang kanilang pinagmulan. Ngunit ang bulag ay nagsabi, ako ay dating bulag, at ibinalik sa akin ni Allah ang aking paningin. Kumuha ka ng kahit ano mula sa akin sapagkat ito ay mula sa Kanya. Dahil dito sinabi ng anghel, panatilihin mo ang iyong yaman, ikaw ay naging tapat. Ngunit ang dalawa ay isinumpa dahil sila ay naging sakim at nakalimot sa biyaya ng Allah. Sura na kaugnay, Sura Ibrahim Ayah seven, Wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. At nang ipinahayag ng inyong Panginoon Kapag kayo'y nagpasalamat, kayo'y dadagdagan ko. Ngunit kung kayo'y tumanggi, tunay na ang aking parusa ay matindi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Paliwanag. Ito ay paalala na ang pasasalamat sa biyaya ay nagdadala ng karagdagang pagpapala, ngunit ang pagtanggi at pagkalimot ay nagdadala ng kaparusahan. Hadith na kaugnay. Prophet Muhammad, may Allah be pleased with him, said, "Tingnan ninyo ang mga mas mababa kaysa sa inyo at huwag sa mga higit kaysa sa inyo, upang hindi ninyo hamakin ang mga biyaya ng Allah." Sahih Muslim. Paliwanag. Ito ay paalala sa atin na maging mapagpakumbaba at laging kilalanin ang biyaya ni Allah, anuman ang ating kalagayan. Dua ng pasasalamat. Alhamdulillahi ala kulli hal. All praise is due to Allah in every circumstance. Mga kapatid, tunay na nang ang buhay ay isang pagsubok. Ngunit sa bawat pagsubok, nariyan ang pagkakataong maging tapat at mapagpasalamat. Naway tularan natin ang bulag, na hindi lamang tumanggap ng biyaya, kundi nagpasalamat at tumulong sa kapwa. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe sa ating page at channel, Legendary Be Inspired. Ibahagi natin ang mga aral ng Islam para sa ating mga kapatid sa pananampalataya at para rin sa ating mga kapatid sa sangkatauhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.